Hello guys, good afternoon, good evening, and good morning sa lahat. Ayun guys, uh, bumibili ako ng ano, ng pagkain dito sa restaurant na to. Ayan, Yemen restaurant. Ayan, sarap dito. Ang binili ko ay grilled chicken, saka yung kanin. So yun guys, uh, pagod at uh, gutom na kaya bibili na lang ako. Hindi na kaya magluto. Kailangan magpahinga ng maaga. Let's go guys, time check is um, six ten p m in the morning and uh, afternoon here in Saudi Arabia. Ito na guys yung order ko, yan. Nabalot na. Ayan. Ito na guys yung in-order ko. Ayan o. Ito yung grilled chicken. Ayan guys, let's go guys. Ayan guys, pauwi na ako. Sobrang lamig dito sa labas. Ayan. So, pag hindi ko na kayang magluto at gutom na, yan ang ginagawa ko. Bumibili ako ng pagkain doon. Sarap naman yun, saka okay naman kasi grilled chicken naman. Ayun, so ngayon is Wednesday here in Saudi Arabia. So bukas, last day of work na naman, so weekend. Ayan. Ayun na guys, oh, ito na yung daanan natin lagi pauwi. Ito na guys, tawid tayo ng kalsada. Okay tayo dito kasi may sasakyan. Ayan, pwede na tayong tumawid. Okay.
Yan guys, lapit na tayo sa bahay. Ito yung bahay ko, papakita ko sa inyo. Yan, yung building na yan, yan yung tinitirhan ko. Yan ako nakatira sa second floor. So, yung gitna na yan, yan yung kwarto ko. So, nan- nasa tabi lang ako ng kalsada. Ito na guys. Pasok na ako sa bahay. Ayan, so see you again tomorrow for another day of daily routine. Ayan. Ayan, paakyat na ako. Lapit na sa bahay. Kakain na at uh, pahinga at medyo pagod ngayon sa trabaho. Ito yung buhay natin bilang O F W. So, ganun ang buhay. Ito na guys, nandito na ako sa bahay.